Ikaw lang yung may problema sa relasyon namin. Paka-O A mo.
Gusto lang kitang protektahan. Sana naman makinig ka sa akin.
Protekta? Ate, napaka-O A mo. Sa lahat ng issue mo sa mga lalaki, ina-apply mo sa akin. Paka-O A mo. Pakalamera ka masyado. Stricto yung ate ko ah. Sobrang stricto nun. Hanggang ngayon walang boyfriend yun. Kaya masanay ka na. Tamang hinala pa naman yun.
Alam mo, babe, di mo kailangan mag-alala, okay? Madali lang naman sa akin makuha yung loob ng mga babae.
Ano?
Ah, sorry, sorry. Pasensya na. Ang ibig ko palang sabihin, marunong naman ako makisama kahit kanino. Kaya madali lang yan, okay? Tara na, tawid na tayo.
Ate, dito na kami.
Hmm. Kanina ko pa kayo hinihintay. Ah, yan na ba si Dave?
Ah, oo, si Dave. Gym instructor yan, te. Grabe yung dedication niya sa fitness.
Hello po. Ako nga po pala si Dave. Ah, very nice to meet you po. Huwag po kayo mag-alala. Ako na pong bahala kay Maddie.
Siguraduhin mong mabuting tao ka.
Ate naman, mabuting tao yan si Dave. At ikaw naman ate, hindi lang, hindi sa lahat ng oras, ikaw ang susundin ko. Sige na babe, upo ka muna dun, maghanda lang ako ng pagkain.
Sige, salamat.
Di kaya tama tong gut feeling ko? Maddie, pwede ba tayo mag-usap ng seryoso?
Ano naman yan ate? Hinabalitaan ka na naman kay Dave. Alam mo namang mahal ko siya, di ba?
Pwede bang makinig ka muna sa akin? Paano kung hindi gym instructor yung boyfriend mo? Paano kung may iba siyang trabaho at hindi maganda?
Baliw ka ba? Wala ka namang basehan para husgahan yung tao. Nagtatrabaho na maayos yung tao eh. Para suportahan ako.
Hindi. Malakas talaga yung kutob ko. Na callboy ang boyfriend mo. Tingnan mo to! Oh, kasama niya yung client ko, si Miss Rachel. Client ko to eh, at kilalang kilala ko tong babaeng to.
Ate, malay mo, client niya lang yun.
Client sa gym? Imposible dahil kilala ko to si Miss Rachel. Walang alam yung gawin kundi casino at club. Kaya pamilyar pala yung boyfriend mo eh.
Alam mo, ikaw lang yung may problema sa relasyon namin. Paka-O A mo.
Gusto lang kitang protektahan. Sana naman makinig ka sa akin.
Protekta? Ate, napaka-O A mo. Sa lahat ng issue mo sa mga lalaki, ina-apply mo sa akin. Paka-O A mo. Pakalamera ka masyado.
Ano babe, handa ka na ba?
Handa.
<laughs> Lagot ka sa akin. I love you, babe.
Love you too, babe. Ano to? Ano tong mga to?
Pinagsasabi mo? Yan? Babae ko yan. Tsaka dapat wala kang pakialam dyan. Hindi mo naman ako binibigyan ng pera. Kaya dapat labas ka na dyan.
Pera? Relasyon ng meron tayo, no?
Hindi mo pa ba naiintindihan? Hoy, tingnan mo ako. Ginamit lang kita. Kailangan ko lang naman ng cover girl, no? Para masabi ng mga kaibigan ko na matino ako, na may isa akong girlfriend na tulad mo. Utang na loob. Kung mag-iinarte ka lang, tapusin na lang natin to. Tumabi ka nga dyan. Wala ka namang pakinabang. Akin na yung cellphone ko.
Talaga, lumayas ka dito!
Oh, Mati. Parang ilang araw na kitang hindi nakakausap ah. May problema ka ba?
Ate, tama ka sa lahat ng mga sinasabi mo, ate. Pinagtatakpan ko siya kahit na may mali. Pero ikaw yung nandito para sa akin, ate.
Hmm. Tao.
Anong ginagawa mo dito? Pagkatapos mo akong iwan at lokohin, babalik-balik ka dito?
Woman, I'm not here for you. I'm here for her. Asan yung ate mo?
Bakit? Ako ba hinanap mo?
Victoria, do you know what you've done? Yung condo, yung bahay ko, pati yung sasakyan ko binawi lahat dahil sa ginawa mo!
O bakit? Sinabi ko lang lahat kay Miss Rachel, lahat ng totoo. Sa tingin mo ba hayaan ko loko-lokohin mo tong kapatid ko? Deserve mo lahat yan. Kaya ikaw ngayon, lumayas ka dito sa pamamahay namin! Layas!
Ate, alam mo na pala lahat.
Halika nga dito. Diba, tagal ko na sinasabi sa'yo, pero hindi ka nakikinig sa akin. Alam ko naman na minahal mo yun. Ayaw lang kitang masaktan dahil sa kasinungalingan nun. Nandito lang ako para sa'yo.
Salamat, ate. Simula ngayon, sa'yo na ako makikinig.
<laughs> Nga dito.
Ate naman. Ay, wait lang, nakalimutan ko.
Iniwan ako sa ere, di ba? <laughs> Iniwan ako sa ere.
Kasi nga, kasi nga masungit ako eh.
Mm.
Mas strict na ate.
Oo.
Ate naman. Mabuting tao yan si Dave. Ano nga, doon talaga ako nalilito. Sorry.
Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Okay lang yan.
<laughs>
Kalma, kalma mo lang.
Nakakabaliw ka, te.
Galing ni Sir Dave. Nakuha yung inis. <laughs>
Sorry po, sorry po, sorry, sorry po.
Isa pa from the top.
Pasensya na po.
Tang na, nakalimutan ko yung nakakabaliw, ate. Ate, paraning ka na. Pati ba naman ako? Ia-apply mo yung... Ay, nakalimutan ko.
Bumubukas.
Okay ulit. Ready? three, two, one, action!
Ako ba hinahanap mo?
Victoria, do you know what you've done? Yung condo ko, yung ba, yung bahay ko sa Cavite.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bye! Bawat sandali, kapanapanabik. Sa Tbon Manila, buhay ay maghubo.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng Tbon Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Ah, muli po, ah, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 TBON Manila, walang pag-aalilangan.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bye! Bawat sandali, kapanapanabik sa TBON Manila, buhay ay maghubo.